Magandang araw, mga kapatid, kamusta ang mga flood control projects sa inyong mga lugar? Andito po tayo ngayon sa Balayan, Batangas, kung saan makikita po ninyo itong Binangbang River. At ang tinatawag po yan ay ang Binangbang Riverbank Protection Project ng DPWH. Bahagi nga ang proyektong ito ng halos 340 million pesos worth of contracts ng flood control projects sa DPWH. At isa nga ito sa mga iniimbestigahan ni Batangas 1st District Representative Leandro Legarda Leviste. Kabilang na rin yung mga flood control projects sa Pansipit at Palico River. Ito nga yung sample ng sheet pile na nahugot nila mula doon sa Binangbang River at yung sukat nito nasa 3.9 meters lamang. Base sa kontrata, 15 meters dapat yung haba ng mga sheet piles na ibabaon dito sa river. Pero napag-alaman nga doon sa mga nahukay ng mga sheet piles, nasa 4 to 5 meters lamang ang haba nito. At nito lamang ang August 22, naaresto ang isang DPWH district engineer matapos ngang isumbong ni Congressman Leviste na lumapit sa kanya at tinangkang manuhol o mag-bribe ng higit 3.1 million pesos para raw ipatigil na ang anumang investigasyon sa kanilang mga proyekto. Pero ayon doon sa mga pulis ay iniimbestigahan pa kung ano ngang mga proyekto exactly itong gusto nga pagtakpan o ipatigil na investigasyon ng district engineer. Pero bukas, alas 10 ng umaga ay maghahain ng reklamo ang opisina ni Congressman Leviste. Yan po muna ang latest dito sa Batangas. Ako po si Marianne Enriquez para sa News 5.